Yeah. Alright, so what's up? Meron tayong bagong menu sa Pad Thai. So ito yan, ang tawag dito, Sen Mi Na Moo. Hindi yung mura ah. Sen Mi, ibig sabihin yung noodles na maliit. Na Moo, ibig sabihin yung pork. Yeah. Mixed with gulay. Ito, ito yung masarap eh. Ito yung nagdadala yung sausawan. Pwede, wala pong kasamang toge yun, pero pwede kayong humingi. Pero kasi kami, ako nilalagyan ko. Pero gusto ko kasi yung toge. Pero pwede rin po kayong humingi. Pero ito lang yung kasama niya. Ito, gulay, itong noodles, tsaka yan. So, ang pagkain po niyan, ganito. Hawakan mo, misis. Alright. Napakasarap po niyan. Napakasarap. Kunan mo ko. Malayo, malayo, malayo. Kukuha muna kayo nito. Alright? Tapos kukuha kayo ng amount of noodles. Gusto niyo marami, gusto niyo ng konti. Yan. Yan. So, pagkatapos yan, ayan, yan. Ako kasi yung mga tamang noodles lang. Yan. Ganyan. And then, yung slice ng pork ball to eh. Pwedeng isa, dalawa. Yan. Ako isa. Ayos lang yan. Ito ang masarap dyan. Yung sauce niya. May peanut ito. May peanut sauce katulad ng mga chili sauce natin. May peanut, um, ano ba yun? Yung tamarind, patis, ayan, yung ganyan yan. Tapos meron kalamansi. Pagkatapos niyan, babalutin mo ngayon yung yung nilagyan mong sauce. Yan, ganyan. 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 Sabay subo. Mm, mm. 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 Napakasarap. The best. Kung kayo nagda-diet, pwede nyo tirahin to. Yung gulay sa ito. Napakasarap.
two forty only.
Available yan. Magkano?
two forty.
two hundred forty pesos. Good for?
one to two.
one to two. One person, two forty.
Mm.
Pero mabibito. Pero ako sa inyo, dalawa yung order nyo kasi napakasarap. one two forty lang, pwede na sa dalawa. Pero napakasarap. Mag-uunahan kayo. Alright! Available at Pad Thai Pacita. Search nyo lang, Waze nyo lang. Pad Thai Pacita, lalabas na po yan. Macaria Avenue, corner Athletic Drive, Pacita Complex. Alright? So, so, sarap, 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 sarap. Hmm.